Maligayang pagbabalik kaibigan. Sa bidyong ito, pag-uusapan natin ang 8 pinakamalaking puno sa buong mundo at kung sino nga ba ang nagputol ng pinakamalaking puno na ito. Ang mga puno ay napakahalaga sa atin. Sila ang nagbibigay ng sariwa at masarap na hangin. May mga makikita tayong puno na akala natin ay malaki na. Pero alam mo ba na may mga puno na hindi mo aakalaing totoo dahil sa sobrang laki nito? Gusto mo na bang makita? Pero bago yan ay kung bago ka pa lang sa channel ko at gusto mo ng mga ganitong video ay mag-subscribe ka na para maging updated ka sa mga futures upload natin. Nag-upload ako ng isa o higit pa sa isang linggo at kung meron ka namang gustong ipakwento o di kaya ay pasaliksik ay mag-comment ka lamang sa ibaba ng video ito. Maraming maraming salamat. Number 8. White Knight Tree. Yan ang unang pasok sa listahan natin. Ang puno na ito ay sadyang kakaiba sa lahat at siguradong makakaramdam ka ng takot pag nakita mo ito. Sila ay grupo ng mga matataas na puno na makikita mo lamang sa Australia. Ang puno na ito ay tinatawag ding Everest Forest Reserve in Tasmania. At alam mo ba na ang puno na ito ay tumagal na ng 300 dito sa mundo at patuloy pa rin ang paglaki at pag-usbong ng White Knight Tree. May haba ang puno na ito na 301 feet o 92 meters. Number 7. Yellow Meranti in Borneo. Ito ay isang example o halimbawa ng Shorea fictiana na matatagpuan lamang sa Danum Valley sa lugar ng Sabah Island. Ang puno na ito ay sadyang napakalaki at marami ang mga taong talaga namang pumupunta para magpakuha ng litrato dito. Isa ang puno na ito sa ipinagmamalaki ng Malaysia. May sukat itong 309 feet o 94.1 meters. Number 6. Unnamed Giant Sequoia. Ang puno na ito ay sadyang kakaiba. Marami ang mga nagsasabi na nabuhay ang puno na ito noon pang unang panahon. Tinatawag din ang punong ito bilang isang Sequoia dendron giganteum. Lumalaki ang puno na ito hanggang 300 feet at minsan pa nga lumalagpas pa. Ayon sa mga record na noon, may puno ng Giant Sequoia na umabot sa 314 feet tall at may lapad na 35 feet o 95.7 meters. Isa ang puno na ito sa tinaguriang pinakamalaki at pinakamalapad na puno sa buong mundo.
Number 5. Raven's Tower. Pangalan pa lang kapatid, alam mo nang may kataasan, Raven's Tower. Makikita mo lamang ang ganitong klase ng puno sa California, Creek Redwoods State Park. At isa ito sa ipinagmamalaki nilang puno. Hindi lamang ito nag-iisa dahil napakadami nila. Ang puno na ito ay sinasabing matibay at mahirap putulin o maputol. Kinagandahan daw sa puno na ito ay kung tumubo ay dire-diretso, walang balikong sanga, hindi kagaya ng mga puno dito sa Pilipinas na madaming sanga. May taas na 317 feet o 96.7 meters. Number 4. Dauinier Fir. Ang puno na ito ay nag-iisa na lamang sa mundo o wala nang katulad dahil ang iba sa mga kasamahan ng punong ito ay patay na. Although meron namang iba dyan na Dauinier Fir, pero sila ay maliliit na, hindi tulad nito na napakalaki at napakahaba. Marami ang mga nagsasabi na ang puno na ito ay matandang matanda na at nabuhay noon pang unang panahon. Matatagpuan ang puno na ito sa Coast Country sa Oregon at makikita nyo dito na napakadaming tao ang pumupunta para masilayan lamang ang nag-iisa at napakalaking puno ng Dauinier Fir. May sukat itong 327 feet o 99.7 meters. Number 3. Centurion. Ang puno na ito ay matatagpuan sa Ark Valley, Tasmania, Australia. Ito ay tinaguriang pinakamalaking individual na Eucalyptus regnans tree. Ibig sabihin, isa ang puno na ito sa pinakamalaki sa lahat, walang katulad, walang kapareha. Ito ay ang pumapangalawa sa mga puno na tinatawag na redwood. Ang Centurion ay may taas na 327.5 feet o 99.82 meters. Dinarayo ang lugar ng Tasmania sa Australia, makita lamang at masilayan ang puno na ito. Siguro kahit ako kapatid na Win, gugustuhin kong makita ang Centurion. Pero teka, alam mo ba na ang Centurion ay may kapatid pa at ito ay si number 2. Number 2, Hyperion. Kung may Centurion, syempre may Hyperion. Sinasabing isa ito sa mga naunang puno sa mundo. Sinasabi din na ang punong ito ay lola ng mga malalaking puno na makikita natin ngayon.
Nadiskubre ang punong na ito noong 2016 dahil nga sa walang tigil na paglaki nito. Alam mo ba na mas mahaba pa ang puno na ito sa Big Ben Clock Tower? Yan ang isa sa pinakamalaking orasan sa buong mundo na makikita sa London, United Kingdom. Mas malaki at mas pataas pa dyan ang puno ng Hyperion. May taas kasi itong 380.1 feet o 115.85 meters. Samantalang ang Big Ben Tower Clock ay may sukat lang na 316 feet o 96 meters. Number 1. Chicago Stump. So nandito na tayo sa pinakamalaking puno sa mundo, ang Chicago Stump. Isa ito sa pinakamalaki, pinakamataas at pinakanaunang puno dito sa mundo. Marami ang mga nagsasabi na ang punong ito ay nakasurvive noong unang panahon. Panahon ng mga dinosaur. At may mga nagsasabi din na ang puno na ito ay ang kinakain ng mga dinosaur noon. Sa paglipas ng panahon, ang puno na ito ay nakasurvive sa mga sakunang nangyari sa mundo hanggang sa dumating na ang mga tao. 1893 nang magdesisyon silang putulin ang punong ito para gawing troso. Alam mo ba na inabot sila ng ilang linggo sa pagputol lamang ng puno na ito? At sino nga ba ang mga taong nagsagawa ng pagputol nito? Walang iba kundi ang mga construction worker, companies carpenter at mga furniture shop. Ginawa nila ito dahil malaki ang makukuha nilang kahoy sa puno ng Chicago Stump. Isipin mo yun kapatid, inabot sila ng mahigit ilang buwan sa pagkukolekta ng mga kahoy sa puno na ito. Sa ngayon, ang makikita na lamang natin sa Chicago Stump ay ang mga ugat at natirang katawan nito dahil nga pinutol na ang napakalaking puno sa mundo. So kapatid, nakita mo na ang walong pinakamalaking puno sa mundo at kung sino nga ba ang nagputol nito. Nagustuhan mo ba? Palike at subscribe naman. So this is Win YT. Maraming maraming salamat. I'm out.